Maayong morning, mga Ka-pursigi. Ano po tay testingan og tanom. Ari lang sa kilid bali sa ato ang garden. Muna ito ang i-testing og tanom ang melon. Wow, karong buwana November, December, January, good baka magtanom melon. Pero atong testingan lang. No, atong i suwayan ato siyang balagan, nya babaw siya balik. No, nya tulo lang kabangag nga ato ang tamnan. Testingan lang nato. Kaya ato naman ang gisuwayag tanom dito luyo nato. Luyo sa atong kusina. Anubo ba pod pero iabot sa init, wa maatiman, pa siya mag-success. Pero namunga ba yun ta to? Wa lang gyud maatiman kay wa pa man kay ta mahilig aning gardening. Pero nato ning testingan ron. Anyway, mao na yang iyang variety nga melon. Yellow siya. Yellow ug unod. Ay, ang mga liso ay pino ang iyang mga liso. So, kay tulo man ni kabangag sa duha tulo ato siyang tisukan og tagtulo lang siguro kay susimbako og di moturok ang usa duha napay usa nga mo kuan mabuhi. By the way, kani atong gitamnan, gibangagan ni nato siyag dako. Para nato mabidyohi kay dali pud ta. Gibangagan nato siyag dako, pagkahuman gi adaran gihapon nato siya og saging, pagkahuman manure, gi-mix na nato sa yuta og katong tahop usa nato gi tamnag melon. Okay. So tulo-tulo na to kada bangag. Kay uli ni sobra. Buhat lang tag moturok ni. Testing mo lang. Ay nakanindot sa backyard gardening. Ikaw may mag-design sa imong garden. Ikaw may mag-decide pod kung sa imong ipangtanom. Nya as bag-ong nahilig na pod og balik aning gardening, di tag suway-suway ani mga klase-klaseng tanom. Murag ika 16 ka klase sa ato ang tanom diri sa ato ang backyard. Ato niya nang tagsa-tagsaon. Mo na to pud og buod sa ni. Walang istikingan. Arong kuan. Kung di ta ikawa asa ra to nato gitisok. <laughs> Ano usa sa purpose nga no istikingan. Gawas nga as protection sa mga magtamak-tamak dire. Sa ato ang bisita. <laughs> Si Nanay Lors, mo bisita man diri usahay, abang usahay diri sa atong garden. Aron maka tol-tol siya sa nga atong ipang tisukan. Kay as I've said, naa tay 16 ka klase. Bisbisan.
Sa backyard gardening man gud, dili ka magtanom og dinaghan kay ang imo ra man gong mindset nga pangkonsumo lang, nga igos pamilya, igo ninyo. Unlike bitaw sa farming gyud nga katong dinagko nga negosyo gyud nga dapat imong gastuan, dapat need gyud dako nga area, dapat quality ang imong mga ma-produce nga mga bunga, ma-harvest. Unlike sa backyard garden, walang ani tanom ka, apply nimo ang mga basic nga unsay pangbuhaton sa backyard gardening kay ang ato ani organic, kay ikaw mismo mo konsumo, ikaw mismo mo mukaon mo, ikaw mismo ang mo harvest ani para sa imong lamisa. Safety ka, healthy no ang imuhang pangkanon. Walay nakadiferensya kay dili nimo makontrol ang labi na ning uban natong tanom, gi nanay mga mananap, nanay mga od. Sagara natong gibuhat ato lang gi kinamot in taon, binagsa <laughs> na tog panguha ang mga od, pangpusa nato na mga mananap. Anyway, sa Facebook follow ta og mga backyard gardener, mga organic pod nga pesticide, fertilizer, so ato nang pangtestingan. Katong pesticide kay murag mao na ni problema nato sugod ron sa backyard garden. Daghan nag mananap. Labi na ang atong pipino, ang atong ampalaya, naa sila mananap. So ato to siya testingan. Amo lang to. The best.